Nagsorry ang kapitan ng bangkang tumaob sa Laguna de Bay sa pamilya ng dalawamput pitong namatay sa trahedya.
Pero ang mga naulilang kaanak naniningil ng hustisya. Nagkwento rin ng kanilang karanasan ang ilang survivor. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sana po, mapatawad po nila ako sa trahedya po na nangyari. Hindi ko naman po ginusto yun. Hindi po ano. Sana po mapatawad nila ako.
Maluwa-luwa ang kapitan ng pampaserong bangka ng M B Aya Express nang humingi ng tawad sa pamilya ng mga nasawi sa paglubog ng bangka sa Laguna de Bay sa Binangonan, Rizal. Aminado si Donald Anain na sobra ang pasaherong sakay ng bangka.
Nagpapamanifest po ako noon. Sabi ko po, hindi po ako magsasakay na madami. Mm. Eh, hindi ko po ma'am alam na noon habang naglalakad po ako punta Coast Guard, eh, may sumasakay pa po na may sumasakay.
Tikom naman ang bibig ng kapitan nang matanong kung may suot na life vest ang mga pasahero, pero di raw nasunod ang protocol na yan ayon sa ilang namatayan at nakaligtas. Maging sa mga iniahang bangkay kahapon, makikitang wala rin silang suot na life vest.
Yung mga pasahero, wala man lang suot na life jacket! Na dapat sana kahit papaano, sana buhay po yung kapatid ko!
Ang mga life jacket po nakatali dun sa... Pero hindi po kami binigyan talaga sa totoo lang na life jacket. Siguro marami din makaligtas kung may ganun.
Labis din ang hinagpis ng ilang pang namatayan, gaya ni Aling Clarissa. Tatlo ang nalagas sa kanyang pamilya, kabilang ang kanyang mag-ama at apat na taong gulang na apo. Magkakayakap na matagpuan ang mag-anak sa ilalim ng lumubog na bangka. Isinisisi rin nila sa kapitan ng bangka ang naging aksidente.
Ganun po kasi nangyayari dito pagka talagang maano, ma umuunos na ganun, nagpapalipas. Eh hindi, tumuloy pa rin. Pataob eh, wala. Sabi ko, naku po, Diyos ko. Diyos ko, bakit naman ganito?
Sa tala ng Barangay Janosa, dalawampu't pito ang patay na nakaburol ngayon sa anim na barangay sa Talim Island. Binagtas din namin ang ruta na dinaanan ng Princess Aya patungo ng Barangay Pagkalinawan kung saan lumubog ang motor bangka. Nadaanan ng aming team ang tumaob na bangka na nasa gilid na ng isla. Malakas na hangin at maalon at halos tumigil ang aming sasakyan para maiwasan na kami ay matangay o tumaob. Katulad din ng ginawa doon sa lumubog na bangka, gumamit din sila ng mga toda na tulad nito, isinarado nila. Pero ito rin yung naging dahilan kaya mas mabilis na lumubog at tumaob ang kanilang sasakyan. Kuha naman ang video na ito ng isa sa mga nakaligtas na si Mar de los Reyes. Bago ang paglubog ng bangka, nakapayong pa ang ilan sa mga pasahero. May trapal din na pananggalang sa ulan. Pero ayon kay Mar, naging pahirap daw ang trapal na yan para makaligtas ang ilan sa mga nasama sa trahedya.
Yung unos po pala, zero vicinity na lakas ng ulan. Yung mga tao, kalmado po nung una eh. Nung umuunos po, lahat sila nakapayong, nakaganon eh. Sinasalag nila yung hang, yung ulan. Nilagay yung tarapal, nilak nila, kaya po marami namatay na trap po eh.
Swerte raw at nakakita si De Los Reyes na malulusutan sa trapal ng bangka.
Yung sinabi ko po na may siwang, dun po ako pumilit lumabas.
Patuloy naman ang pagsuyod ng mga otoridad sa di patukoy na bilang ng mga nawawalang pasahero. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.